Dito po tayo sa pwesto ng Tokayo kong masipag. Si Tokayo Dante, napakarami pong gulay ang dumadating sa kanya. Bumababa pa lang po yung gulay, nabibili na agad. Yan. Ere, katabi ko pala. Tokayo Dante, good morning. Napakadami mo atang gulay ngayon, Tokayo. Ano? Saan ba galing yung mga gulay natin na buong probinsya yan?
Gabaldon to kaya.
Oh, sa Gabaldon. Ayan, no? Itong okra mo, napakaganda. Magkano na ngayon asking price ng okra natin?
Ang fifteen lang hinihingi ko.
Oh, fifteen ang hiningi niya. Bali, one, one fifty.
Magkano ba kasi? Habang ang naka-live tayo, oh.
Mga ano lang yan, mga asking price. Siyempre, tatawaran yan. one fifty po yung asking price.
Bibilahin mo lang pare.
Yan.
Ikaw ang tumawad habang maaga.
Oh, tatawad. Yan.
Ilan ba kukunin mo?
Yan, tingnan nyo, tumawad. Kaya sabi ko, yung asking price na yan, bumababa pag tumawad.
Aying doon yung sili.
Yan.
Kaya bigyan mo, ano, benta mo ng walo doon. Aying kako yung sili.
Yun. May bumili agad ng okra.
Eh, sili lang nga dyan, oh.
fifteen, twelve yan. Yan. Ay, katulad ng sinasabi ko, pag tumawad po, binibigay naman agad ng mga sakadoro natin.
Wala pa rin labing lima.
Eh, yung ano natin ngayon, itong sili magaganda malalaking ganyan, no?
Yan po ang walang nagtatanong.
Magkano ba ngayon as-, asking price niyan?
seventy lang ang
Ay, bumaba naman siya, no? Ang laki ng bumaba. Kasi ang laki, oh, ang laki ng siling panigang, oh. Bumaba. So, kaya ano itong ating ano, upo? Balag ba yan? Mayumi, uh, balag. Mag, magkano yung balag natin ngayon? So, kaya magkano?
bastante.
Magkano yung balag natin upo ngayon?
Balag na po. Asking namin dyan, dose.
Magkano?
dose.
dose, napakamura naman pala. Ito, ito magagandang ano, oh. Gaganda ng sili mo to kayo. Ganda, oh. Magkano ngayon sili Taiwan natin?
Itong malalaking ito, one twenty.
one twenty, yan, oh. Magaganda yan, oh. Saan galing ba to?
Gabaldon.
O, Gabaldon. Tingnan niyo sa mga taga Gabaldon, kagaganda po ng gulay niyo na dumadating dito sa ating boss, Tokayo Dante. Yan, salamat, uh, Tokayo. Andiyan yan si Commander mo. Good luck na lang sa'yo. Babe ka muna. Dito po tayo sa pwesto ni Machete. Yan.
Saktong lima.
Alamin natin yung mga asking price ng mga gulay ni Machete.
Alang, alang segunda to, ano?
Machete, good morning. Magkano ngayon bonito mong ampalaya?
Bonito po. oh five.
two five, two hundred fifty po, ten kilo, isang bundle, two hundred fifty, two five, twenty-five per kilo. Ito ano natin, ano ba to yung ano, mistisa? Magkano yung mistisa?
fifty po ang asking natin.
fifty-two?
fifty.
Ah, fifty, five hundred, isang bundle, fifty per kilo. Medyo umangat naman siya. And talong to. Machete, ang talong yan, ano, yung mucho, magkano yung mucho ngayon?
Mucho. fifty.
O, sa mucho po, sa nagtatanong ng mucho, fifty, five hundred per bundle.
Hindi po kasi ito maganda, kaya
Ayan, hindi maganda. Ayan. Yung maganda maganda mucho, seventy.
seven.
Ito ng ating patolang palitpit.
Sampu po.
O, ten, one hundred. Napakamura yata ang patola, no?
Opo, mura po yun.
Napakamura. Eh, yung upo natin, gapang babalag.
Ano yung bala? Gapang? four yung gap, napakamura. Alis pinamimigay na lang. four po yung balag, balik forty per bundle. Eh yung gapang, four din. Napakamura naman. Ano ba sitaw to? Magkano yung negro natin isang ganito? O, forty-five. Pag nilagay sa bundle, sampung bundle, four hundred fifty. Mura po ngayon yung sitaw ha. Tandaan nyo, dati po nagkakalaga na sa one hundred plus eh. Ngayon, mura no. Ba't mura ngayon sitaw natin? Ah, marami ano. Ito ano to, Bulacan White? Magkano yung Bulacan White? O, mas mataas yung uh, Bulacan White, sixty. Ayan. Ayan po, dito po yan sa pwesto ng ating idol na si Machete ng Baksakan. Okay, salamat Machete. Ah, ayan. Andito na po tayo sa pwesto ng ano, yung hindi man na sakador natin, si Madam Sanya Lopez. Ayan po, sa nagtatanong po, mas maganda po si Madam Sanya Lopez sa personal kaysa sa video. Yan. Alamin po natin kay Sanya Lopez yung mga presyo ng ano, yan po. Yan po, pag, lalo na po pag medyo ano siya, medyo seryoso siya, ayan. Ayan, mahihain pa po si Sanya Lopez natin. Sa nagtatanong po, napakaganda talaga sa personal.
Si Tanya Chinito yan.
Yeah. Ito, bago interview ko, ano masasabi mo kay Sanya Lopez?
Napakaganda ko sa personal.
Ayan, ayan, ayan. Ayan na. Totoo yan. <laughs> Magmatawa ka, Benok. Maganda ba si Sanya Lopez personal?
Maganda talaga yan.
Ayan. Ayan. <laughs> Sa- Sanya Lopez, magkano yung okra natin ngayon? Anda ayan, ang dami mong pansaan eh.
Ocho po,
Tinatanong ka. Eh, ayan, eight daw yung, ok- yung okra niya, eighty per bundle. Eh, yung kalamansi mo, Sanya?
Iliway! Iliway!
Roberto, yung kapatid, ayun, si Jack Roberto, ayun.
One, two po, one, two.
Ah, one, two.
One, two.
Dante, si Jack Roberto, yung kapatid, ayun.
Ayan, ayan. one, two, yung ano niya, kalamansi, good na good ano. Ayan. Yung talong mo, yung talong mo.
Asking, ayan po ganyan, sixty asking.
sixty asking, ha, six hundred. Lahing artista pala ito magkakapatid. Eh. Ito pala si ano. Ayan oh, si Jak Roberto daw, oh, ayan. Lahing artista yung mga magkakapatid, ano. Si Jak Roberto, Sanya Lopez. Yan. Talagang, sa personal po talaga, makikita nyo. Ako na po nagsasabi, naggagaranti, napakaganda ni Sanya Lopez. Ano masasabi mo kay Sanya Lopez? Ayun. Ayan. Ayan. Dito naman po tayo sa pwesto ni ano, ni Kuracha. Ah, Rosana Roses, yan. Ayan. <laughs> Ma- Madam, madam, ano, magkano ba yung ating pipinong bakla? Ah, magkano yung pipinong bakla natin, ah? dose, napakamura pala. Eh, yung Taiwan mo, magkano?
One four.
one four. Ano tong talong mo?
Macho.
Oh, mucho. Magkano yung mucho natin?
eighty.
eighty. Ito sita mo, anong klase ito?
Mm, long yard.
Anong long yard, variety, long yard. Magkano yung long yard isang ganito?
eighty.
eighty. Yan ha. Mura po ngayon ang sitaw natin. Ayan po ang aking kaibigan na si Madam Curacha. Rosana Roses ng Baksakan.
Ayaw pang maniwala nandito.
Siyempre, yung aking idol. Yan. Dinaanan ko yung aking idol. Ito.
Sabihin mo kay Ate Dory ka.
Ayan po, kasalukuyan nagdadatingan ng ating maraming gulay dito sa Baksakan. Alas, ano pa lang, mag-aalas onse pa lang, napakaraming gulay. Ang aking idol dito, si Beauty. Ang beauty ng ating baksakan, eh. Maganda. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August fourteenth, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po dyan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako, itanong sa ating mga kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, ang kanilang mga asking price. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang asking price, hindi pa po ang final prices dahil di pa rin natin alam yan. Depende na lang po sa pagtawad ng mga mamimili o mga nangangalakal dito. Doon lang po nagkakaroon ng asking price at hindi po, ah, ng final price. Kaya hindi po natin alam yung mga final prices. At least may idea po tayo magkano yung asking price. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po mag-subscribe tayo sa ating uh, channel para po naka-update tayo araw-araw. At maaari din po natin bigyan ng isang magandang like. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Shout out time muna po tayo para po sa mga nanonood ng ating video. Shout out po kay Madam Suzanne Blas, isa pong ating YouTube subscriber. Isang maganda at mapagpalang araw, Madam Suzanne. Enjoy lang po sa panonood ng ating video. Salamat po sa inyong suporta. Yan, tuloy-tuloy na po tayo ulit sa pag-update. Dito po kay ano, kay Sir Ismon, may nakita po tayong patolang kinis. Alamin natin magkano yung patolang kinis. Ismon, magkano yung patolang kinis natin?
fifteen po.
O, fifteen, napakamura ng kanyang patolang kinis. Eh, yung sigarilyas natin ngayon, magkano? O, ay, bumaba yung sigarilyas. Oh. Napakababa ngayon ng ating sigarilyas. From one hundred to one hundred plus hanggang naging eighty po ngayon. Ayan po si Sir Ismon. Dito nakita ko po yung aking idol. Meron po kasi siyang ano, eh, dominong talong. Ayan. Ayan, idol, magkapakabusog ka. Madam, magkano po ngayon yung ating ano, domino? Asking price. O, yan na, tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang asking price lamang po. Hindi pa po yan ang final prices, seventy-five. Yan. Pag tumawad yung mga mamimili, yan, bababa panigurado yan dahil nasa palengke tayo. Eh, sigarilyas po natin, kagaganda ng sigarilyas. No?
Pagbenta sixty, yung huli hindi natin alam.
Ay, ba't bumaksak na? Ang laki ng binaksak ko from one hundred nga ako, one hundred twenty, one fifty, ngayon sixty. Ang laki ng binaksak ng ating sigarilyas. Pero tignan niyo po yung sigarilyas niya, napakaganda. Quality, quality. Para po yung ating kumakain ng idol, quality, quality din po sa itsura. <laughs> Yan. Shoutout ko muna kay Ate Grace. Shoutout mo muna yung love mo. <laughs> Okay, kay papanood ka ni Ate Grace mamaya. O, oh, na, shoutout ka na. <laughs> Di ba ka shoutout, kumakain mo mamaya. <laughs> Salamat.
Kasi ko, ko sabi ko si Bossing naman.
Ire, alamin natin yung labong. Oh. Kapuputi ng labong. Magkano na po yung isang bundle ng labong, labong natin ngayon? one fifty yun. Ano din siya?
eighty.
one fifty, yan. Yung may-ari.
May dating ako sa isang araw ng dynamite.
Nagduduyan yung may-ari. Kala ko sa inyo. one fifty, napakaganda ng labong natin. Ano? Dito, alamin natin yung ano, yung Sophia. Ayan yan, magkano yung Sophia natin ngayon? one fifty. Ay, yung ganito natin yung panigang na medyo kulot yata ba to? Oh, maliliit lang siya na medyo kulot pa, fifty. Yung magandang maganda niya, magkano ngayon? O, eighty ah. Yan, maganda. Medyo bumaba yata yung ano ngayon ng panigang, ano. Ang laki ng binaba, no? Bumaba po yung panigang natin.
Dito po tayo sa pwesto ni Madam Chao. Ah, meron din siyang ano, pipinong bakla, okra. Ayun, pipinong puti. Good morning, Madam Chia. Ayan. Talagang laging fresh si Madam Chia. Araw-araw pag nakikita ko, fresh na fresh lagi. Para laging bagong paligo, talagang bagong paligo lang.
Bagong ligo lang po.
Ayan. Magkano yung pipino? Ay, kaganda ng pipino puti mo. Magkano isa?
Nako, nag, binigay ko po yan eight.
eighty isang bundle. Ayan o, makabili nga mamaya. Makabili ako ng isa. Ayun ngayon.
Bibigyan na lang po kita.
Ayun. Yung pipinong bakla po, magkano?
Nagbigay po kami seven.
seventy, napakamura pala. Yung ating, ano ba itong ampalaya?
Ampalaya po, mestiza.
Mistisa, magkano ito ganito mistisa?
Sabi ko po dyan, forty.
forty. Tandaan niyo po ang tinatanong natin, asking price lamang, di pa po yung final prices. Ah. Itong ating sitaw na Bulacan White ba to?
Bulacan po, fifty po.
fifty. Yung Negros natin. Ah, makisig, fifty.
Makisig po yun, fifty rin po.
Bumaba yata lahat ng gulay, ano? Okay. Maraming salamat. Dito tayo sa kaibigan kong makisig. Hagibis ang tawag ko dito dahil maganda yung motor nito eh. Ito, si Kuya Ading. Kuya Ading, magkano ngayon yung ating uh, Sophia?
Hello po. Ang Sophia po yan, ang retail lang po niyan ay fifteen.
O yan, asking price lang yun ha, fifteen.
Ah, fifteen po.
Yan, malinaw asking price.
Ang pepino natin ay seven.
siyete, yun o, napakamura. Ito ng ating ano, kamatis.
Ang kawas po natin ay forty.
Ay, bumaksak. Anong variety ito?
Ah, uh, mga garnet.
Garnet. Yan, forty po yung garnet. Maraming salamat. Yan.
Sige po, marami rin pong salamat.
Ah. Madami, yan o, yung garnet na kamatis. Ayan yung, yung maganda kong isang kumare dito na big buyer natin. Dito pa tayo, nakita ko yung idol ko eh. Pag nakita, ay, good morning. Ang kagaganda, anong talong yan?
Ito po tinatawag na Caliptri.
Calixto, Calixto. Oh, saan galing ba yung Calixto natin? Oh. Gumagandang lalaki yata yung... Boss Bunny, magkano yung Calixto natin ngayon? Asking.
Hindi, ano yun? Hindi Calixto to.
Ano yan?
Ah, tawag dito.
Nag- yun, nag-isip ng malalim. Mucho, magkano pong asking price?
Nakuha yun, ninety-five.
ninety-five. Kaganda naman kasi ano.
Hello, Mare, andito, andito yung Negro Star.
Ano? Kaganda, oh. Kaganda ng ano ng talong. So, tanong natin tong papaya mo, Boss Bunny.
Nakuha yan, boss. eight.
Napakamura from ten, eh, asking price. Ah. Ayan, nakuha na pala. Nakuha na. Ibig sabihin, yun ang ano.
Ayun na, presyo.
Pag nagsinabi pong ano, doon lang natin malalaman. Kasi minsan di ko talaga tinatanong. Ang inatanong ko talaga ay yung uh, asking price. Kasi uh, siyempre pag may tumawad, nababago. Ayun sa prema natin, Boss Bunny.
thirty, twenty-eight, twenty-five.
Ayan, ayan pang isa pang bumaba from thirty-five, naging thirty, may twenty-eight, may twenty-five. Maraming salamat, Boss. Ay, yung luya natin, Boss Bunny. Yung pinakamaganda.
one thirty.
one thirty, pinakamagandang luya na.
Ninong Kiko, sitaw.
Yan. Ito, napakasipag ng kaibigan ko ito. Madaling, ah, madaling araw pa lang, tatrabaho na hanggang ngayon.
Sitaw lang.
No? Oo. Ayun. Da daon ng sili natin. Yan, ang ganda na.
Dalawa.
Yan, oh.
Ayaw mo. Sige, dalawa na.
Yung daon ng sili.
Daan ng sili. ninety, sandaan.
ninety, sandaan. Yan. Salamat, Boss Bunny. Papogi ng aking boss.
Up, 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 up!
Ulit, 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 ulit. Ah.
Mag-subscribe na kayo.
Iyon, ganun sana. Iyon, ganun sana. Dito po tayo sa ating Gulay Bagyo. Pagpasok pala ng entrance, kaliwa. Unang-unang pwesto po. Yan. Alamin po natin. Yan. Ito. Kadaming gulay. Magaganda po yung gulay dito. Yo. Alamin natin.
Pa-viral na kami sa
Manong na rin.
Good morning, madam. Madam, magkano yung repolyo natin ngayon?
Repolyo po, two fifty.
two hundred fifty. Bumaba yata ang repolyo, no?
two fifty po yung green, two hundred po yung thirty-five.
two hundred. Yung puti, ano? Ayun. Eh, yung ating patatas ngayon, magkano?
Patatas po, five hundred.
Five, bumaba po yung presyo, no? Bumaba ata, no? Eh, magkano po itong ating bell, green bell na ganyan? Magkano per kilo?
Green bell po, one eighty.
one eighty sa bell po natin dito.
Yung bell po, two hundred.
two hundred. Sa beans po.
Sa beans po, sixty.
Magkano?
sixty po.
sixty. Sa broccoli natin.
Broccoli po, one. Magkano yung broccoli? one eighty.
one eighty broccoli per kilo.
one eighty.
one eighty.
one eighty yung cauliflower.
one twenty.
Tumaas yata, ano? Ayan ang tumaas.
Opo.
Yung pechay Baguio.
Peche Baguio po.
one twenty, one eighty.
Ah, baliktad. O,
Ito yung one twenty, one eighty.
oo.
Ay, yung carrots natin, nagmura.
Yung carrots po, isang libo po yung bandila.
Isang libo po yan. Meron po siya magandang bisita ngayon dito. Yan.
Si Ate Vanessa.
Ayan.
Say hi!
Ayan. Ayan, di, di kita kinukunan. Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Nahuli. Nahuli. Baka, baka mayroon kang shoutout muna, boss.
Shout out sa mga nanonood.
Mga ma'am,
Imbi, imbitahan mo bumili dito sa ating pwesto. Ayan o. Ayan lang yung entrance. Pagpasok na pagpasok, kaliwa, unang pwesto. Ayan, may lettuce sila. Yung lettuce, magkano nga pala?
one thirty po yung bilog.
one thirty yung bilog. Ito ang ating uh, natawag dito. Botchoy, magkano?
Okay po, one thirty.
one thirty. Sa celery natin.
Celery po, eighty.
eighty. Yan. Ayan po ang asking price ng ating mga sariwang gulay bagyo dito sa ating baksa. Maraming salamat, madam.
Thank you po.
Yan ha. Yung mga gustong mamili ng gulay bagyo, dito lang po yan ha.
Eh kahit maliit.
Dito sa kaibigan ko, tanong natin yung sibuyas na puti at pula. Boss, magkano yung medium natin yung sibuyas? Dito lang po yan kay Boss Eta. Ayan po ang presyo niya. Oh. Pagpasok ng entrance, tapat na tapat agad yung sibuyas. Katabi po ng gulay bagay. Magkano yung ganito natin magandang sibuyas?
five thirty.
Bumaba ata. Ano? Yan, bumaba yung sibuyas ha. Eh, yung pula.
six hundred.
six hundred. Eh, yung D one natin.
six hundred din. Nakita ko na yan eh. Nakita ko na yung ano, video.
Ayan. Ayan. Ayan ba, gusto mo, ano, gusto mo mag-shoutout?
Wala, wala niya shoutout eh.
Wala rin siya shoutout. Wala pa bang jowa? Ayan, sa mga suki. Yung mga taga Manila dyan, kung gusto nyo ng, ano, ng sibuyas, unang pwesto lang po sa baksakan, no, kaliwa. Makikita, napakarami po nilang ano dito. Kanina po, punong-puno ng sibuyas to. Ngayon, ayan na lang, oh. Pero araw-araw po, napakarami niyan. Oh, yun, okay. Uh, salamat, boss. Dito, alamin natin yung super white na bawang. Oh. Ang gaganda ng super white na bawang, sir. Sir, magkano isang ganito natin, super white natin?
Ay, Bino.
Ayan. Bino, yan. Magkano yung ganito natin?
Boss one po, seven hundred ngayon to.
seven hundred. Ilang kilo to?
Anim mahigit, anim.
six point five. Yan.
Ah, hindi, six point three, mga
Ah, six point three, ah, five centimeters ba yan?
five C M.
Ay, yung ating kanso.
May ano na yun ba? May six hundred twenty, six hundred, saka six forty.
Ayan o, kagandang lalaki pa ng uh, nating binibidyo. Eh, yung ating sibuyas na, pul na puti.
Ay, ganito, medyo mahal ngayon to.
Magkano yan?
six eighty na po ngayon to.
six eighty.
ten kilos.
Yan, ten kilos yung pula.
Mababa ngayon, five eighty na lang yan.
Yan, five eighty.
Mas mahal yung puti, paubos na eh.
five fifty.
Yun, five fifty. Yung, yung pwesto po nila, five fifty na sa big. Ayan po yung entrance, oh. Diretso-diretso pong tumbok. Pag may nakita kayo, dalawang magandang lalaki. Ayan na po. Ayan, ayan, oh. Baka may shoutout ka, boss.
Shoutout sa asawa ko.
<laughs> May asawa na pala. Eh, ikaw, boss, wala na.
Shoutout sa mga taga-Bantog.
Ayan, taga-Bantog. Yan. Okay, thank you mga boss kong pogi.
Subscribe po kayo sa kanya. Siya po ay para po updated kayo sa mga presyo ng gulay.
Ayun. Presyo. Ayun, ganun sana. Salamat, boss. Dito kay Ate Nico, nakakita ko ng tawag dito, yung mustasa. Alamin natin presyo ng mustasa niya. You know? Good morning, Ate Ini. Ate Ini, magkano yung mustasa natin? Oh, asking price po ng mustasa, twenty. Tandaan nyo ha. Asking price yun. Nasa inyo po yung pagtawad ng mga gulay dito. Itong sigarilyas natin, balita ko bumaba.
Benta pa ako, ayun, eighty.
Ayan, oh, from one hundred plus, one fifty, di ba? Ngayon, naging eighty na lang. Ayan. Ayan, sa domino, ang daming domino dito. Magkano ba po madaming domino natin?
Ayun na yun na may-ari.
Ayan. seventy po per kilo, seven hundred per bundle. Pag maghahanap po kayo ng quality, good na good na domino, andito lang po yan, oh. Sa tabi lang po ni ate yun, eh. Araw-araw po yan, merong domino dito. Yan po, patuloy pa po yung pagdating ng mga gulay natin. Time check po natin, eleven twenty-two. Napakarami pa rin pong gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. Ah, dito, ay may santo si ano. Ano ba itong santo dito? Panuka ba to?
Opo, paano ka?
Magkano yung panuka natin ngayon?
one seventy po kay Dante.
one seventy. Wala ka na yata ang Taiwan Sea.
Ayan po, hindi naligo.
Ah, ito hindi naligong Taiwan Sea. Magkano yung ganyan malaki? Magkano yan?
sixty po yan.
Yan. Pag makinis siya, pag naligo, seventy.
seventy po. Hindi, semi, semi-big lang po yan.
Ah, semi-big.
Semi-good.
Yan, sixty. Yan.
Yung good po talaga seventy.
O, yung good na good na Taiwan Sea, seventy-five. Yan. Salamat. Madam, magkano itong ganito natin ngayon? Oh, one three. Siling Sultan, one three. Ayan, doon tayo sa paring John John ko. Boss Dino, nakita na naman kita ngayon. Mira kita makita, ano? Boss, magkano yung talong natin? Ano ba talong to?
Eh ano yan, propelica yan.
Propelica, magkano ang propelica natin?
Parang ano lang ng bata ito, maliliit lang. Oh.
Magkano yan?
Ano yan, yung fifty, forty, ganyan.
fifty, forty. Sa papaya natin.
Kaya natin, seven.
Ito yung nagmura ngayon eh. Oh. Itong, magkano yung mo?
Mura yan. Limang piso lang yan.
Ito?
Hmm.
fifty. Nagbumaksak naman yung presyo, no? Ang laki na.
Mura, oh.
Pero maganda siya.
Pare, baka gusto mong gulay, mag-uwi ka.
Oo, oh, mag, mag, dami naman nun.
Isang bundle.
Mag-uwi ako mamaya. Ah.
Pare, ang patola.
Oh, yung patola, magkano yung patola palit ko?
Sampo.
Ganun, ba't mura ng mga ano, no?
Binabati ko nga pala si Andres Bonifacio.
Yeah.
Andres Evangelista.
An Andres Evangelista ng, ah, ng ano, anong bayan yon?
Hindi under, hindi under yan ha. Baka eh, sa Santa Teresita, Santa Rosa.
Yon, Santa Rosa. Itong, itong, yung ba boss mo?
Yan yung boss ko ron. Boss Dina, oh, malapit ko na to.
Oo, ngayon, ngayon ko lang, eh, nako, nanganganib ka na naman.
Malapit ko na katayin to.
Bira ka na mapakita, nanganganib ka pa.
Ah, laging busy.
Okay. Okay, sige pare.
Ang babae.
Ere, may Taiwan Sea kaya no? Kaila. Kaila, magkano yung malaki natin yung Taiwan Sea?
seventy po.
seventy sa medium.
Sa medium po na medium-medium man, three fifty.
three fifty sa maliit.
two hundred po sa small.
Yan. Ayun na, maganda po sa ano, magandang merienda yung ano eh, kamote. At siyempre, dito tayo kay Ate Ana ko. Ate Ana, magkano yung saluyot natin ngayon? Asking price. Magkano po?
fifteen sa talbos ng kamote. eight. Yung aking idol. Hello! Hello, Kap! Good morning. Ay, good morning, Kap. Good morning, Kagawad. Namamali po tayo. Namamali ako ng tawag kay Kagawad.
Lori ba to? Yung kumaran?
Ayan, meron talong si Kagawad, pati Sophia. Alamin natin yung talong.
Kasi itong saluyot, kanino ba to, Lori?
Kung si anong variety ng talong mo?
Ano, tawag dito kanina? Ano kanina?
Propelica.
Sophia ba?
So, ito, ayan, ito ba? Magkano yung asking price?
Kaya tuloy po yan, fifty.
Napakasipag po ng aking kaibigang Konse. Yung Sophia natin, one fifty.
one fifty.
Ayan ang mga maasahan natin, ano, alingkod bayan, masisipag. Product lang. Magkano itong puso natin?
Boss, one eighty lang yan.
Oh, one eighty. Yan, oh. Ayun, one eighty. Di na kita, di ko kukunan po, nakaubad eh. Makita niyo yung macho eh. Eh, yung gabi natin galyang na pula.
Yan, boss, sixty po. Galyang na pula.
sixty, yan. Doon tayo sa kabila, yung, ah, tawag dito? Luya. Magkano na yung luya natin, Madam Analu? one fifty. Yung luya natin ngayon talagang pumipirmi sa one fifty, one forty, one thirty. Yan. Ay, yung pinakamura, magkano? one, one, two. Okay, salamat. Oh, naubusan na ako ng load. Nalolobat na ako. Dito kay Madam Marisa, may nakita akong mais. Madam, Ma-, Ma-, ano, Marisa, ano ito? Puti? Magkano yung puti natin ngayon?
Eh, yung good talaga, forty-five daw ang good.
forty-five. Ah, mahal yung puti. Kasi bihira ang puti ngayon. Eh, yung dilaw, magkano yung good?
Parang twenty-eight yan.
twenty-eight, yan. Pero kasi bihira kasi ang puti ngayon, ano. Ayan. Maraming salamat ang aking masipag, magandang sakadora, si Madam Maris. Ay, yung ano mo itong, ano mo itong, tawag dito, yung bonito.
Bonito, eh, thirty-five asking.
O, thirty-five po. Tandaan niyo po, tinatanong natin ay ang asking price lamang. Yan.
Tapal, tapal.
Ito tayo kay boss. Boss, magkano na yung but-, butuan natin?
twenty-five.
twenty-five, eh, yung ganito natin.
fifteen.
fifteen, sa ano natin, gabi?
five five.
five five. Wala tayong ano ngayon, yung abe.
Ubi. Meron tayo sa bahay. Pagka ino-order.
Nasa bahay. Order lang, magkano yung sa ano ng bundle?
six hundred.
six hundred, yan. Salamat, Boss Odi. Ito, ang daming ano, papaya. Last na to, dito, tanong natin. Magkano na yung papaya natin, boss?
Ayan po, natuloy po, may limang piso, ah, anim na piso,
Nata- natatawa lang ako sa presyo dahil napakamura. Napakamura ng presyo, ano, babaksak. Oh. Eh, yung ganito natin.
Sa isa, halika na.
Yung ganito natin. Oh, two hundred fifty.
Ha?
Ito. Tanong natin. Ay, magkano yung kalamansi natin good na good?
Ilan sa'yo? Three po.
one three. May lagay tayo.
Pumili ka na.
Oh, yan. Yung good na good, one three yung kalamansi natin. Ayan.
Ano pa ba hindi natin natanong? Medyo ano, naiinitan na, pinagpapawisan na po ako. Kaya yung tinatanong po natin na mga asking price lang. Yung sinasabi niyo pong final prices, depende nga po yan sa, sa kadora at sa mamimili kung magkano yung kahinatnan. Kaya hindi ko po masabi dahil wala po talaga akong alam sa kanilang presyo. Yung peche po natin, twenty rin. Napakamura. Daming okra. Oh. Oh, Suprema, magkano na yung, magkano na yung Suprema natin, Madam, ano? Madam Susan, magkano na yung Suprema?
Ay, hello po. Good morning.
Mag, magkano na yung Suprema?
Ito, Suprema.
Magkano?
Bumaba na po po yan, twenty-four.
Wala, talagang baksak, no? Halos lahat yata ng gulay, baksak, ano? Okay, wala ba si boss?
Ala po kumuha ng kalabasa.
Ayun, salamat. Ayan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page at ganun din po ang ating YouTube channel. Huwag niyo kalimutang i-subscribe, bisitahin niyo po para naka-update po kayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all.